Nandito tayo, finally sa New York! <laughs> Yes! Ayan, kuha natin mga gamit oh. Malayo pa biniyahin ito oh. Pampares natin. Pinuntahan natin kaibigan natin si Beshi Ria dito tsaka si Paring Jeff. So kita nyo naman New York, no? Ang dami nagbusina sa <laughs> ano ko. Hello, Han, kumusta?
Para siyang ano, Philippine vibes plus Montreal vibes sa Canada.
Na ano? Nga pala mga repa, na dito pala kayo pupunta sa New York.
<laughs>
Dito ulit. Nakita nyo na to sa mga nakaraang vlog ko. Yun. Alam nyo ba, na-trauma ako mag-drive dito. Ang dami sa akin pumipitpit. Nakita nyo naman gaano kaliit yung mga daan dyan. Ano nyo, oh. Diyan, mga daan dyan. Tapos tingnan naman itong parada ko dito. Ayan, siksik na talaga. Doon na ako lumabas sa kabila. Ayan, oh. So, lalabas muna namin mga gamit, no? Oh, sige, let's go na, Han. Oh, pala, pakaabangan nyo itong vlog na to, ha. Sigurado, masisiyahan kayo dito. Yan. Asan? Hello! Ay, may ano vlog. Kailan na ito yung Amerikano. Si Clark.
Monster truck.
How are you?
Welcome, welcome!
Monster truck.
Welcome, welcome, welcome. Ang Team Loberial.
Oh, what do you want to say to Tito? What do you want to say to Tito?
What do you say?
What do you want to say? To ask him.
What is that?
Monster truck.
Monster truck! <laughs> Oh. Oh. Ayun na. Andito na naman. Ganito mga itsura ng mga bahay dito, mga repa, mga mamsyo. Ayan, oh. Ano siya? Parang townhouse siya, no? Hindi naman siya dikit-dikit. Parang townhouse. <laughs> Tapos yan, may mga land. Makikita niyo mamaya. Pakita ko sa inyo itsura ng bahay dito sa New York. Pero seryoso talaga ako dun, ha. Dito sa lugar na to, ha. Sa Queens Tour. Ang hirap, nahirapan ako mag-drive. Nanibago ako. Ang daming pumipitpit. So, hindi ako sanay kasi sa, ayun, narinig nyo, ha. Narinig nyo, pitpit na yun, ha. Oh. Ganun talaga. Kaya kung nasanay kayo sa States na countryside, matotrauma kayo talaga dito. <laughs> Pero not all part of New York kasi may napunta ako New York talagang mountainous eh. Ayun. Ayan, konti na lang lalabas natin, konti mga gamit. So ito yung nasa kaliwang bahagi ng bahay nila, no? So ayan, oh, hati siguro kayo dito ng spasyo na to mula dito sa gitna na yan, no? Ayan. So, malaki, malaki yung loob nila. Marumi lang dahil sa mga bata, maraming mga laruan. Hindi na bago yun. Pero ito yung ano nila, parang sa ito sa kanila to. Kasi sa kabila na yan, sa kabila na yan ng bahay. So ito, hindi, sa kanila to. Lahat to sa kanila. Mula dito na yan, sa kanila na yan. Tapos ito, ano, ginagawa ng playground, oh. Ito malaki, pwede itong gawan ng ito nga, canopy. Tapos gazebo, maganda lagyan ng gazebo rin to. Ayan, lagyan ng playground, oh. Pwede nga magtanim din pala eh, oh. O, di ba? So malaki, tapos meron pa siyang isang storage. So malaki itong garahe niya dito. Masabi natin spacious siya. O, di ba?
Ito yung sa bandang ano niya, likod na. So kung makikita nyo, ganyan siya. Yan. Diba? Kunin natin yung regalo ni ano. <laughs> Birthday kasi ni Clark, kaya din kami nagpunta dito. So, surprise natin siya. Inihintay niya daw ako kanina pa eh. Matandain talaga yung batang yun. Biruin mo, ilang buwan lang. 2 buwan na yata yung sinabi ko sa kanya. Lokohin natin, sabihin natin sapatos. Clark!
Wala dito, nasa baba, sa kwarto. Baka nasa kwarto.
Clark! Clark!
Nasa baba ata. Nasa baba.
Oh, sabi sa'yo eh.
Clark, come on! I will give you something!
Clark, Clark!
Clark, come on! I'll give you something!
That's so weird.
Maganda reaction niya. Magaling yung
Clark! Yeah, I got something for you. Happy birthday!
What is that? What do you think, Clark?
How old are you? How old are you?
What do you think?
4.
What do you think is that? What do you think? Guess, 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 guess. Ah, <laughs> hindi na kapigil.
Oh my God!
<laughs> Oh.
This is the better than the other one. Guys, is there something for me? It's the best.
Of course, but di ba, your birthday, right?
In your birthday.
Birthday, yes.
It's better than the other one.
You're 19.
Yes.
Ano si Lauren Mars? Sa 16 na.
Are you happy?
Yeah.
All right. <laughs> Of course, Ate Lauren has also.
Wait, wait, is this the same remote control?
All right.
Oo, dami pa mga tambak.
Oh, okay. What your Bree? Bree also. What you want, Bree?
Oh my God!
Oh, you have? That's for Clark.
No, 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 it's for him.
Ay, tabi ka.
I only got two.
Ah, really? Yung pagpasok natin ng basement, punta tayo sa basement nila. May basement sila dito. Okay. Dito kami mag-room for ilang mga days. Yan.
Hi.
Yes. So, yun, CR. Ano to, customized to, mga repa. Pinalagyan na talaga room dito. Ah, di ba? Ah. This is our room. Wow, linis ah. Naglinis.
Yes.
Naglinis si Bessie ah.
Kaya pala hindi siya.
Ah, mga repa, mga mamshi. So, yun, dumating na si Pareng Jeff. At tayo mamamasyal na naman ngayon. This time sa...
Gusto daw nilang magkatabi, Park.
Pupunta tayo sa downtown. Hindi ko alam kung saan tayo papasyal. Kung saan tayo papasyal nila, no? So, yan. Hintayin natin kung saan tayo papasyal nila. So, JC, dyan ka muna, ha? Talagang ano eh.
Come here. You sit with us, Clark.
Talagang nakaka-trauma mag-drive dito eh. Jeff, nakaka-trauma mag-drive dito. <laughs> Ayan, okay pa. Ayan, daan, di ba? One way siya. So, ganyan lang, no? So, bigayan lang dyan. Anyway, one way naman. Wala namang papunta dito. So, pagalingan talaga mag-drive dito. <laughs> So, sanay na sanay na si Jeff sa mag-drive dito eh. <laughs>
Oh, no.
So this time mga Repa, hindi tayo nagmamadali, no? Dahil nga mag-overnight stay naman tayo dito at hanggang tomorrow pa tayo, hanggang linggo. So yan, enjoy na enjoy mga bata. <laughs> Okay, enjoy! Wow! Let's roll!
Ang pininturahan ng ano,
Oh, sa mga papunta dito sa United States, makikita nyo ha, ito ang other side of New York ha.
Kala ko hindi na ako nagdala kasi kako kumain naman <laughs> sila. Okay, don't make a mess.
Ayan.
Brooklyn.
Brooklyn, nasa Brooklyn tayo.
I want this.
Ano mapapansin nyo? Para tayo nasa Pasay, di ba?
Entering
<laughs>
Jaden,
Brooklyn.
Ito yung Brooklyn.
John, why do you like this?
Brooklyn Nets. Oh, pamilyar kayo mga Repa Ma'am sa mga nasa Pinas
I like this.
Meron pa. <laughs>
dyan. Papunta tayo Pasay para papunta to na Maynila eh. <laughs>
Atlantic Avenue.
Ayan ang other side of United States.
Meron pa. Talaga, alam mo naman mga yan. Ayan, na.
Andito na tayo sa ano, sa Blumentritt Station. <laughs> Parang kayo dati ano, Arpapa Blumentritt na. Malapit na tayo sa ano, sa Baclaran Station.
<laughs>
Diba, dinala natin sila sa Woodside, honey.
Ayan ah, baka akala nila wala bang ano dito mapakita na parang nasa ano tayo, New York.
Mamaya.
Eh, baka akala nila sa Arpapa tayo.
Mamakita yung ano, Manhattan skyline.
Ayan po ha, ayan po ang ano, isang side po ng New York. Ayan. Si Julia Roberts, oh, ito yung Notting Hill eh. Ayan. Ayan yung ano, parang, ito ba isa sa mga pinupuntahan?
In half a mile, turn left onto Myrtle Avenue.
Oh. Ito na yata yung Notting Hill Street. Hindi ko lang, sa Manhattan yata yun, eh, yung ganyan, no? Ang ganyan style. Parang ka nasa pelikula na. Ito, oh.
Yeah.
Binabaybay na natin yung kahabaan ng ano, UN Avenue. <laughs> Ang dami sasakyan dito, Jeff.
Park Avenue pala ito, dulo ng Park Avenue ito.
Ayun, Empire State na yan, oh, di ba?
Tita Choco.
Empire State, oh.
Tita Choco.
Ayan. Dami traffic light.
Diba si mga anak ni Cesar Montano eh.
Tignan nyo, oh, 1.4 miles lang yan, 9 minutes. Anong anak mo sa Montano?
Yung anak, nagpunta sila dito, nagsabay-sabay pa sila eh.
Talaga?
Yung mga anak ng babae.
Don't fall, don't fall.
Kay Sunshine.
Skyway yan, Skyway.
Wait, do you have a bar?
<laughs>
Chocolate.
Hmm.
She won.
Wala tayo dito sa ano.
I want a bar now. She won.
Ayan, oh.
In a quarter mile, turn right onto
She won.
Parang hindi mo rin mamimiss ang Pilipinas pagka dito kayo eh.
King Street.
<laughs>
Yes, a food.
May Skyway din eh. <laughs>
Pag nagpunta tayo ma'am, sa Manhattan,
Tita.
<laughs> Ito ako kakagulo.
talagang magaganda.
Later, we will eat.
Ito pala yung pinakasikat na street sa Dumbo na picture. Ayan, may nagpapapicture, oh.
Oh, ayun na, nakita mo? Nakikita yung ano, Empire State?
Oo nga, no. Oh, sige, mamaya punta tayo dyan.
Prenup yan. Nakita mo in the middle?
Oh, ito pa, isa pa. Ayun, oh.
Nice.
May nag-picture din, oh.
Kasya, hindi ako kasya.
Ayan o, nagpila mo. Mga model dito, di yan, oo.
Oh, mga model, oh.
Model, mga prenup.
Model nga, oh. Ay, grabe yung ano na, postura nun, ah.
Hindi.
Tsaka ano, mga model talaga yung ano.
Kaso may basura, eh, Marcy, oh.
Oras
Ah, eh kasi basura din, may pick up.
Ah, pick upan pala. Mawawala din yan.
Pick up yan mamayang gabi pa yan.
Okay, sige. Magpag-prenup ka dito ha, prenup. <laughs> Pinoy ito, Pinoy. Kabayan, kamusta?
Hindi, may si ano yun kanina.
Ah, kabayan yan.
Namin sa market kanina, may CR doon, no, doon ang CR.
Ah, daming tao dito.
Naman ang parking nun, no?
Malupit yan. Eh, ano yan eh.
Sakto-sakto yung park niyo.
Pwede yan?
Kanya lang, oo.
Swerte na.
No.
Ay, ano, Jeff? Alis na bro. Kanya bro.
Hindi. Kakapark lang yan.
Ah, mo ba? Sayang. Hirap lang maghanap ng parking dito sa Brooklyn.
No?
Uy, andito tayo sa Brooklyn, Manhattan, New York. Ang taas ng building, oh. We gotta take a picture first, then that's it, okay?
Are you going to eat here?
Yeah.
Eat here.
Wow, what a good car, what a nice car. Okay, let's go. So, binabaybay natin yung buong Dumbo, ano, Dumbo Street, han, here in Brooklyn, New York, Manhattan. Ang dami niya palang bridge dito, ano? Mamaya puntahan natin yung ano, yung nakita natin na pinakita ko sa inyo na famous picture spot. Picture, ano tawag doon? Picturesque na spot. Okay, hold your hands guys, ha. Ang dami namin mga chikiting. <laughs> Wow, may cameraman tayo. Ano naman?
Asan si Jeff?
Ay, sige, ang daming tao dito mga repa. Friday kasi, kaya naman napakaraming tao talaga. Food cart everywhere. Ayan. Itong side na to, napakaganda na ito. May feel mo na nasa ano ka na, ibang bansa. <laughs> Ayan, bridge dyan, bridge there, bridge pa yun. Ang ganda nito, oh. Actually, hindi siya ma-justify sa camera ko. Pasensya na mga repa, pero pag nakikita nyo to, ay, mamamangha kayo talaga. Ang ganda. Ayan, oh. Ang dami dito mga usually dito nagpapakuha, yung mga nagpe-prenup, kasal. Yan, dito nagpapakuha sa ano to, bridge na yan. Medyo maingay na nga dito kasi may subway siya. Ang dami mga food carts, so kung wala kayo pagkain, walang problema. At maganda dito, meron din sa tapat ng West Elm is meron ano, dagat. This is so nice. Wow! Look at this. Napakagandang view. Wow! Ganda view.
Mom, look!
Tapos may city view pa, oh. Be careful, Clark.
Clark, Clark, no.
Ang ganda, oh.
Kaya ito pala yung Manhattan Bridge, tapos Brooklyn Bridge. Ayan. Ayan, oh. Yan yung ano nila. Kaibahan.
Kailangan mabilisan.
Alright. Nakakatawa naman sila. Oh. Tignan, oh. Ano ba? Pwede na silang <laughs> ano, iwanan. Ngayon po, Han, pa-picture ka dito ng maganda nga dito, Han. Dito sa most picture spot, Han, dito sa Brooklyn, New York, no? Yung tinatawag na Dumbo Bridge, no? Dito, pa-picture ka. Alright. <laughs> Ganda naman ang aming photographer, oh. Maingay lang mga repa. Sayang, hindi ko dinala yung ano, yung bago kong microphone, no? Hindi natin nagamit ngayon. Dito, maganda, may feel mo talaga nasa ano ka, di ba? Ang ganda, eh, ang ganda ng ano na to, ng other side of New York na to, di ba?
Oo.
Ganda, sobra. At least naibsan yung trauma ko doon sa pag-drive. <laughs> Sa mga nakita ko maganda lugar dito.
Oo, sanay na dito si pareng ano eh, pareng Jeff eh.
Si Jeff, oo nga. Meron kasing tren eh, no? Maingay. Okay, dito tayo. Tawid tayo, mga repa. May nagpictorial si ate, oh. Galing pa ibang bansa yan, mga turista. Ayan, oh. Ayan, sarap ng ano, ng food cart, oh. Meron ditong hotdog. Nakain ko pa yung basura. <laughs> Ang daming pa picture namin doon, mga repa, mga mams. So dito napunta tayo ngayon sa parang wildlife naman dito park. Ano yan?
Playground.
Ano meron dyan?
Playground.
Ha? Ay, dyan pala sila.
Playground.
Playground pala sila. Okay.
Galit na sila eh. <laughs>
Alright. <laughs> Oh, playground muna sila. Mataas pa yung araw eh. Oh.
Oo, mamaya-maya. Maganda yan papababa pa.
Oh.
Kasi
Sige, paglaruin muna sila. Ayan. CR ka muna. Doon ano?
Okay, tanda oh. Dali mo yung phone mo.
Mr. Bumble Bridge!
So, nag-walking kami ngayon. Papunta naman doon sa...
Too much.
Saan tayo puntahan ngayon? Sa Brooklyn Bridge? Bridge?
No, I'm not sure.
Okay. So, tinutour tayo ni Rhea at saka ni Jeff ngayong araw to.
Again.
Nga pala, maalala ko lang pala, no? June na ngayon, di ba? So parang almost 1 year na pala tayo dito sa US, no?
Yes.
Okay, so parang ano na rin pala natin to, no? Parang anniversary treat na rin sa sarili natin, advance.
Advance. Advance celebration.
Kasi dumating tayo dito, June ano?
26.
26. So parang advance na rin natin. Treat.
Yeah.
Ang ganda, no? Ayos ah. At least, eh, di ba? Ang bilis ng panahon. Hindi natin napansin na namalayan na isang taon na pala kami dito, mga Mars, mga Repa, no? Ang dami na namin napuntahan.
Yeah.
Ito, bago na naman. So marami rin kami magandang napuntahan dito ngayon. O, yan, katulad yan. Ano, no?
Ito na?
Tawid tayo dyan. So, yan, samahan niyo pa kami dito, mga Repa, mga Mams, kung ano pa mapuntahan natin dito.
Oh,
Sa halos nga palahan na isang taon na stay natin sa United States.
yeah.
Naparaming memories na, di ba? Ang dami natin mga natutunan dito. Di ba? Nakita naman lang sa vlog yung mga napupuntahan natin. So far talagang nakaka-adjust na tayo dun sa adjustment period ba, kumbaga. Yung pagpunta dito sa United States, kahit pa paano.
Kahit pa paano.
Oo. Tsaka marami din tayo nakilala. At saka nakita ulit ng mga kaibigan. Kasi tulad si best friend ko, di ba? How many years kami hindi nakita niyan.
Yeah.
So, looking for more years to come on. Cheers!
Yeah. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Siyempre. Of course, no? Salamat sa Panginoon sa mga biyayang nabigay niya sa atin, no? Of all those years. At sa mga blessings pa. At sa mga mabibless pa natin.
Yeah.
Diba? So, masabi natin, to God be the glory talaga.
Yes. Always and forever.
Always and forever. Welcome to Brooklyn. So this is the whole map of Brooklyn here. At baka maiwan ako. Let's see, where are they? There they are. So, ayan, lakad tayo sa may bayan ng Brooklyn. Nakita niyo, ang daming tao. And here, the Team Loberial and Team Jeff. Yes. And going up, up. Almost sunset na, mga repa. Sakto. Hello!
Oh, sige, send ko sa'yo to.
Ang daming tao.
Send ko sa'yo. Sige, sige.
Ang ganda dito. May kalsada.
Ah, ito na yun. Para sa sunset?
Sakto sunset, oh.
Ano ito?
Tagal ng sunset, oh. Alas 8 na, ah. Eh, itsura dito, oh. Oh. Hello naman dyan! Hello!
Kanina nung sa Hi!
Ito, tourist guide namin. At yung mga bata, iniwan na yung mga chikiting. Ayun, sama-sama sila.
<laughs> Kanya-kanya eh.
Ayun, mga city. City center. Manhattan ba yon?
Ah, ito na. Ito, One World Trade Center.
Ah, World Trade.
One World Trade, yeah.
Okay.
Para sa Dubai lang to. Wow. Masakyan, no? Close up personal, no? Para makakuha natin sa video. Yan, mga repa. Ha? Wow. Brooklyn Heights. 1,021 feet. That's nice. Oh, makikita nyo ang ganda ng Brooklyn, mga repa. What's that?
Ito pa, oh, Cadman Plaza. Diyan ako ano, Diyan ako nanumpa.
Cadman Plaza. Ano?
Diyan ako.
Anak ng citizenship. Then, of course, yung Dumbo. Wow. Then ito, ito naman, ang ganda, oh.
Welcome, Brooklyn.
Welcome to Brooklyn. Welcome to Brooklyn. Yay! Welcome to Brooklyn. Ha, tayo kayo dyan, Han. Tayo kayo dyan, Han.
Ito yung ano yung mga bike, ha?
Tayo kayo dyan. Yan. Jaden, go with mommy.
Sama ka!
Jaden, mommy, ito na. Nice! Welcome. So mga repa, ito na tayo. Dito na tayo sa gitna ng Brooklyn Bridge. As you can see, no? Dito sa my left side, ito, ano to, bunch of cars din going to the south side. Yan. Tapos ito naman ating kanan is going to the north side. So, yun, no? Nasa pagitan tayo ng mga umaandar ng mga sasakyan, no? Tapos may tubig pa dun. O, di ba napakaganda? Tapos ito, yan pupunta natin, no? Wow! Ang ganda pala dito. First time ko lang nakapunta dito talaga. At pangatlong beses ko na to sa New York, pero ito ang pinaka, sa tingin kong the best, sorry, sorry. The best time na nakapunta kami dito. Meron din pala sila dito ano, parang pinapauso dito, oh, sa bridge na to, sa Brooklyn, no? Yung ating ano, parang mga lock ba siya?
You wanna sit down, Lauren? You wanna sit down here?
That's nice.
Lauren?
No.
No?
Meron na rin ng mga lock, no?
I hate to fall.
Oh.
Ayan na, Dado. Nakita mo? Kita mo na.
Isa na lang talaga hindi ko napupuntahan dito sa New York eh. Yung Statue of Liberty. <laughs> Pero buti na lang sumilip. Andito pa. Ayun oh. Ang layo oh, sumilip at least, di ba? Hello statue, is that you? Ah, <laughs> kahit malayo ka, at least na ano kita, na sight man lang kita. Statue of Liberty. Soon, we'll see.
There's the World Trade Center.
Saan? Saan dyan?
The one,
Saan dyan? Saan dyan?
right there. The one who
Eh dito, saan dito?
is this one.
Itong may tower na yan?
Yes.
Ah, ito.
Yeah.
Okay, ayan.
That's the new one.
Ah, isa na lang, no?
Yeah.
Alright, okay.
Hindi, kasama pa rin yun, yung 1, 2, 3, pero yan yung pinakamataas sa now.
Okay. So, yan. Diyan, nakita ko na yung Statue of Liberty kahit wala na sulyap. Kasi ito lang din ko nasulyapan eh.
Ayan, alright, okay. Pauwi na tayo. At gabi na. Ang dami pa rin nag-picture dito mga repa. Sobrang dami pa rin nag-picture, no? So, pauwi na tayo. So, yan, no? Yan ang mga... Ay, ang ganda na mga picture dito, guys, no? Wala nang tao. Go, go, go! <laughs> Go, go na! Sige na! <laughs> Ayan, naka-picture sila kasi walang mga naglalakad na eh. Napakaganda talaga ng mga ano dito. Diyan, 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 come on, come on, come on! Ayan, Empire State. Yung may kulay na pula. Ayan, Empire State yan. Last na picture na. Tapos, ano tayo, pack up na. Oh, pack up na, pack up. Alright, okay. Alright, yan, okay, okay. 1, 2, 3, go. Alright. Alright. <laughs> Nakakapag-picture na din sa wakas. Nag-pre na pa, oh. Oh, <laughs> diba? Talaga naman. Oh, pauwi na lang kami yan, ha. So, yan mga repa, no? So, I think that's it for today sa ating vlog na ito. And I hope nagustuhan nyo yung video vlog natin na ito. Medyo matagal din hindi nasundan kasi medyo busy. But I hope nagustuhan nyo yung ating content ngayon. At again, maraming salamat sa pag-support sa aking YouTube channel at maging na rin sa aking Facebook. So, follow nyo lang ako sa Facebook.
Lately, I've been lying to myself.
It's JV Lyribol. Lagay natin yan dyan.
No, I need to get some help.
Follow nyo lang ako sa aking mga ano doon, may mga iba't ibang content din ako doon.
Hoping you could save me, baby.
At saka syempre, sa lahat ng mga nagko-comment po, nagla-like, heart, subscribe, follow po.
Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy.
Maraming salamat po at mag-ingat po kayo lagi. God bless po sa inyo dyan. Hindi ko na po kayo isa-isahin.
Waking up in this place all alone.
Alam niyo na po kung sino po kayo. Again, salamat po. Ingat and God bless everyone. Bye na po.
Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not.